So ang challenge is to make them go to school, di ba?
Ma'am, nananawagan po tayo sa ating mga LGU din na tulungan na hikayatin yung mga pamilya na magpasok.
So ilan ano? So ilan ang red ba yun or black?
Ang ating pong, so based on two shifts na binanggit nyo, ma'am, yung 1 is to 90, hindi po ganun kadami yung kakulangan.
Oo.
Pero sa 1 is to 45, akala ng mga, opo, 1 is to 90 is 1 is to 45 times 2 shifts.
Pero two shifts yan. Kaya that's why 1 is to 90 because oo.
Opo. Eh, less than 100 po yung numero natin sa record natin.
So ilan yun? Ilan yun?
At 75 po.
So we need to build 100 classrooms in Northern Samar.
Opo, less than, well, 75 po ang nakaprogram na classroom.
Okay.
At
Okay.
very resourceful naman po yung mga schools natin. Yung mga secondary ay ino-open para sa elementary. At may mga makeshifts.
So Jing, when do we start building those 75 schools, classrooms?
Nag-start na po yan, ma'am, kasi yung funds po available na.
Oo.
Opo, dahil pag-uutos po din ninyo, mahal na Pangulo, ay i-front load as much as possible yung infrastructure po.
Yes. Oo. Okay. Raul?
Mr. President, we have a good teamwork here between the provincial government and the DepEd in regards to shortage of teachers. I think that Northern Samar is one of the few provinces where when there is a lack of teachers, especially in the secondary level, the provincial government hires high school teachers, especially in the high schools. But mabuti naman ang DepEd under Jesly, pagdating ng next year, the budget year, ina-absorb naman ang extension positions yung mga provincial paid teachers nako-convert into national teachers. Now, I'm proud to say that here in Northern Samar, every month, the provincial school board that's chaired by me and co-chaired by our division superintendent, Telma Kitalig, we always meet every month, and we look and try to solve all these problems, and especially regarding the lack of teachers.
Could I say on that? Madam President, could I say on the school? Secretary Lapus, we would like also to commend Director Matugas and Division Superintendent Dr. Kitalig for approving the opening of the high school in Gamay. The mayor of Gamay is here to thank them. No? Bagong bukas ho yung high school. And oh, Sa Dr.
Bayan nila Lucero. Di ba?
Tim Kapukyan, oo.
Namiesta ko sa inyo noon.
Yes. Salamat po daw, sinabi sa akin. Thank you, and Secretary Lapus, yung high school ho nabuksan. That saves a lot of expenses for the school children in going. That Kagamutan is the biggest barangay outside the town. Marami hong estudyante. I think they have 300 enrollment, more than. Oh, 400 immediately.
Okay.
Okay,
Salamat po, Secretary.
Madam President, isa po pong concern dito yung no collection policy po na ipinasusunod po ng pamahalaan.
Yes. Marami rin nagba-violate, Jing.
Po, marami <laughs> po ang nagsasabi na hindi po nasusunod to. Kasi po, kung kahit mababa yung tuition fee o kahit walang tuition fee, pero sa mga miscellaneous fees po, doon po lumalaki yung binabayaran ng isang mag-aaral. Ano po ang reaction po niyo rito?
Supposedly voluntary lahat nun eh, Jing.
Well, dahil po sa kagustuhan na natin ay itaas yung ating participation rate, pinag-utos ng Pangulo last year, mahigpit na ipatupad yung no collection of fees.
Pero dito marami nagsusumbong.
Oh. Eh, ang report po ng division, as of June 5, wala pong complaint. No?
Baka meron tayong kwan dyan, magulang dyan that we can ask. Meron ba mga magulang with public school children? Tanungin natin. Sino dito may anak ng public school? Ha? Marami naman siguro. Can we call somebody? Let's just random ito, ha? Random check ito.
Punta dito.
Random reality check. <laughs>
Mahiyain. Ayan na, ayan na.
Hi, maupay nga kulop. <laughs> Maupay nga kulop. Oh, anong pangalan mo?
Susana Robigo Belonida.
Okay, Susana, Susana. Oo. Anong grade ang mga anak mo sa ano?
Ano po, third year.
High school.
Opo dito.
Ah, pero high school. Wala, oh, elementary.
Elementary, wala ka?
Wala na.
Takaw mangkunan la sa bugay.
Ah, okay.
Doon, yan ang
Kay waray ak pabalo ak naroy akong ta maka-eskwela si maupay ang anak ko makapagtangpos.
Oo.
Kay waray ak lalaki nga nanginabuhi.
Oo, oo.
Mga nito nga mayad ak may siyo ang kay say mo.
Okay. Can we have a nanay ng grade school or tatay ng grade school?
grade school, yung elementary.
Thank you, ah.
Third year ito, ma'am, third year. Pangulo, President, third year.
Oo, oo, oo.
Elementary, elementary.
Oo. Naghahanap tayo ng may anak ng elementary. Thank you. Ayun, hello. Maupay.
Oh, anong pangalan mo?
Maupay nga ada.
Oo. Anong pangalan mo?
Arleta Roleti po.
Oo. May anak ka sa grade school?
Mayaon po.
Anong grade?
Grade 4, grade 6, at saka grade 3.
Oh, okay. O nagbabayad ba siya ng mga collection-collection?
Meron po, kukonti.
O ano?
Yung ano po, Red Cross, ganon.
Red Cross. Alam mo ba na yung Red Cross ay voluntary lang, hindi ano, hindi ano?
Opo. Aha, volunteer lang po, ha.
So, nagbo-volunteer kayo nagbabayad.
Opo.
So, lahat ng binabayaran mo, sa alam mo, voluntary. Walang pinipilit sa inyo.
Ha? Wala po.
Ayun. So, okay.
<laughs>
So, volunteer. All right. Thank you. Okay.
Salamat po.
Thank you. Okay. Random yan, ha? Random. Okay. Okay. Congrats, Jing.
Ma'am, doon po sa, siguro samantalahin na po natin na ulitin yung ating policy. Lahat po ng mga dahilan na pinansyal, tinatanggal po ng Pangulo. Ang mula preschool hanggang grade 4 ay wala hong koleksyon ng kahit ano, pati yung mga authorized ng batas na voluntary, ang Red Cross, Boy Scout, Girl Scout, Anti-TB, at saka PTA, pag prep po hanggang grade 4, wala po sa buong taon.
Wala.
Ngayon, yung grade 5 hanggang 4th year, pwede po yung voluntary na authorized ng batas, yung aking nabanggit, pero uumpisan lang ng July ang pangongolekta. Sa madaling salita, ma'am, para walang misunderstanding, ito pong buwan ng June, hindi dapat makakita ng salapi ng kahit anuman transaksyon sa paaralan. So magsumbong lang po sa DepEd kung meron pong nagba-violate. Bago po kasing patakaran ng mahigpit ito, marami na pong principal, ma'am, na na-relieve. No? At dahil dito, at ang mga tawag po natin sa ating Oplan Balik Eskwela, 700 plus ang mga nagtanong at nag-complain.
Ah.
Dati-dati po, mga 60% about fees. Itong taon po na ito, wala pong 20%.
Okay, good.
Opo.
Congratulations. Ano, Tito?
Maraming salamat po, Madam President. Isa pa pong question, Madam President, ito pong low participation rate ng dito po sa Northern Samar.
Yes. O yung marami, hindi nga pumapasok, yun ang problema.
Opo. Opo.
Pag pumapasok, outstanding. Pero pag hindi, ang problema, yung hindi pumapasok.
Opo. At ang isa pong insentibo na ginawa ng pamahalaan ay yung magbigay po ng bigas.
Oo.
Kaya lang po, ang nangyayari po, yung iba ng mga magulang, gusto po nila yung kanilang anak, wag nang mag-grade 2. Kasi po pag mag-grade 2, wala nang bigas. Ano po ang <laughs> reaction nyo rito?
Anong sagot doon, Jing?
Ma'am, dati po preschool lang tayo at saka grade 1. Nung nakaraang taon po ay dinagdag na natin yung grade 2 at saka grade 3 dahil doon po yung ating mataas na dropout rate. So maganda naman po ang naging dahilan. Siguro gusto nila habulin natin, ma'am, ng grade 4. Pag nag-grade 5, mag-grade 5 din tayo, bigas uli. Eh, hanggang grade 3 po yung ating programa at mahigit 75,000, ma'am, ang nag-benefit ng mga bata.
Paul?
Saka, Madam, dito po sa Northern Samar, may 10 pong bayan na kasama sa Pantawid Program under DSWD. In fact, dito po sa 2nd District, walong bayan po ang nakasama sa Pantawid Program, dalawa dito sa 1st District.
Yes.
At maganda naman po feedback at marami po mga pamilya na tutulungan. At alam po natin na yung may incentive program po yung pagbigay tulong sa kanila. Pag may mga anak, kailangan pumapasok at may daycare requirements pa po.
Kailangan pumapasok ang bata, oo.
At malaking tulong po yon sa Northern Samar at malaking pagpasalamat po namin sa inyo at sa DSWD.
Okay.
Ang huli ko pong katanungan, Madam President, ito pong pagiging matagumpay po ng Oplan na